Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, nanood si Alyssa Valdez ng V N L sa M O A Arena at ang kanyang kabanding na nanood ay ang kanyang close friend na close friend na si Jia Morado. Ayan, makikita natin dyan sa video na parang na-miss ni Alyssa at ni Jia ang isa't isa. Alam naman natin na yung pagdating ni Jia galing Japan ay talagang na-busy na siya kasi nga team captain ng Alas Pilipinas. Pero nakapanood pa din si Jia ng finals ng P V L kung saan nag-champion ang kanyang team na Creamline. So hinihintay nila na magbanding ang dalawang kapitana or talagang baby sister talaga ni Alyssa Valdez itong si Jia Morado. Saan kayo dyan? So enjoy ang banding ng dalawa at, at magiging busy na din si Jia na naman sa training ng Alas Pilipinas. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.